Amo ini an amo kinabuhi sa isla ng Siargao kung mangumpra kami sa lungsod ng Dapa. So ang pagbiyahe ba dyan namo mga guys kay musakay ng pambot or bangka pasingod sa lungsod. Kung baga sa Tagalog, kailangan pang sumakay ng bangka papunta ng lungsod sa Dapa. Vice versa, pila ra may istorya gikan ako ini nangumpra sa lungsod ng Dapa. So an amo isla sab ini ng Consolacion. Bale, yung barangay namin sakop pa ng lungsod ng Dapa. Isa ding isla ang aming barangay at sakop din ito ng Siargao. Ang amo bayay ladyo ra sa pantalan ng amo barangay Consolacion. Dahil medyo may kalayuan yung tinitirhan namin papunta sa daungan ng mga bangka, kailangan ko pang sumakay ng baruto. At para na rin maipakita ko sa inyo ang kagandahan ng aming isla.
Kaway-kaway Jill para makita ko sa Amerika. Da hello. <laughs> Hello. So mao na dyan amo lugar, Barangay Consolacion mga guys. Oh, di ba? Amo ini, an alimbungog.
Amo ini ang mga kabayajan dinhi sa amo sa isla ng Consolacion. Ang mga bayay jaon ra sa daplin sa dagatan. Dahil marami akong mga followers sa taga-ibang lugar sa Pilipinas nagsasabi na maganda yung lugar ko, kaya ito ipapakita ko na sa inyo ang aming isla ng Consolacion na sakop ng Siargao. Gawa ko ito na video para makikita ninyo ang lugar ko. Para na rin nakapunta na din kayo sa aming lugar. Kung isa ka din sa mga follower ko na nagagandahan ng lugar ko, edi mag-comment ka sa baba.
Nagbitbit ako ng pan, lima kasako na pan. Here we are. Nara ang pambot. Giraydak ra guys. Walay operator, mao nang nagpasaheroan ra ko. Parang isa. Oh, yoyong, yan na yung bahay namin.
Nakaabot na jud ko sa Pilipinas mga guys. Diyan na si Airpods, tagsugat na ano rhino.
Ah. Oh. Ha?
Sabi pa ng pamangkin ko, itim daw na shark. Meron bang itim na shark? So makita niyo mga guys na arang kahasol ka jud sa isla maghuya. Peaceful lagi ang panhuya pero arang kalisod. Pero nasanay na si Inday mga guys. Pero may napansin ba kayo kung bakit ang dami kong dalang tinapay? Kasi dito kasi sa isla bihira lang yung gumawa ng tinapay. Yung mga tao dito laging gutom. Lalo na yung mga hanap buhay ng mga tao dito is pangingisda. So pag uwi nila galing sa dagat, syempre nagugutom sila. So yung tinapay lang yung madali-dali nila pagpalit at madali rin kainin. Kung nagustuhan mo yung video ko, edi mag-hi ka dyan sa baba para mapansin kita.